Aktor isiniwalat ang hindi magandang naranasan sa isang direktor. Sa gitna ng mainit na usapin tungkol sa kaso ng pangmamolestiya sa showbiz, na kinasasangkutan ni Sandro Muhlach at dalawang independent contractor ng GMA Network na sina Richard Cruz at Jojo Nones, may matapang siyang pahayag laban sa aniya'y direktor na nang-exploit daw sa kanya. Nagsalita si AhronVillena at ibinahagi niya ang umano'y naging karanasan niya sa kamay ng isang kilalang direktor. Sa kanyang post, sinabi ng aktor na nabasa niya ang panayam sa nasabing direktor na sinabing normal lamang sa showbiz ang mga aktor na ginagalaw ng mga matataas sa industriya. Dahil dito ay hindi napigilan ikwento ni Ahron ang naging karanasan niya noong nakatrabaho niya ang nasabing direktor. Ayon sa kanya ay mayroon siyang eksena na kailangan niyang magsuot ng plaster upang maitago ang pribadong parte ng kanyang katawan, ngunit ipinatanggal umano ito ng nasabing direktor. "Tandang-tanda ko ang kailangan ko magplaster sa eksena, cameo role lang ako, may tumutulong na sakin sa production pero pumasok ka sa CR at pinaalis mo siya, ang sabi mo pa dapat hindi ka nagpapalagay sa kanila, ako na dapat maglalagay niyan," kwento niya. "Wala namang problema sa akin pero ilang beses mong tinatamaan at dinidikit yung kamay mo, irerespeto kita bilang tao at direktor kasi magaling ka pero dahil baguhan pa lang ako noon, oo lang ako ng oo kasi kailangan ko din kumita ng pera pero malamang hindi mo na maalala kasi sigurado ako hindi lang ako ang ginawan mo ng ganon," dagdag pa niya. Sinabi pa ni Ahron ay dapat manahimik na lamang ang nasabing direktor. Maraming netizen naman ang agad na nahulaan na si Direk Joel Lamangan ang pinapatamaan ni Ahron. Matatandaan na sa isang panayam, sinabi ni Direk Joel Lamangan na normal lang umano na may nangyayaring kababalaghan sa mga aktor kung gusto nilang magkaroon ng oportunidad. Ipinagtanggol din ni Lamangan ang mga independent contractor ng GMA Network na sina Richard Cruz at Jojo Nones na matatandaang humaharap ngayon sa reklamong isinampa ni Sandro Muhlach. Ano ang masasabi niyo tungkol dito? Sino kaya sa palagay niyo ang pinatatamaan ni Ahron? Just comment below.